Congratulations. So Direk Perci, what can we expect dito sa Enlightened Film Festival?
Well, you can expect na una, you know, we're very proud of the lineup of films na we curated.
Yes.
Curated. Uh, kasi it shows yung, I, I guess yung range of stories that uh, we were able to tell, and we're very happy na we were able to tell them. Pero uh, excited kami kasi, you know, nag-agree naman yung mga filmmakers, even the writers, na mag-Q and A after para mapag-usapan yung film.
Yes.
Uh, and then yung nga, si Direk Jun magma-masterclass uh, about writing. Basically, what it is na we, we learned in the last ten years also. And then yung, ano, yung roundtable ng writers na kasama si National Artist Ricky Lee. Diba? I mean, may Ricky Lee ka, may, may Direk Joey ka, tapos may Jun Lana ka in one roundtable. Ang laki na noon. Nandiyan pa si Rody Vera, diba, writer ng Gomburza.
Correct.
Nandiyan si Moira Lang. So, ang, ang laki. Tapos, sa directors naman, Erik Matti agreed. Si Direk Mae of Rewind, diba?
Yes, mm.
Si Pepe Diokno of Gomburza, si Zig. Si Zig ang problem na lang talaga yung taping niya ng soap.
Kasi schedule niya.
Oo, pero nag-umoo siya kung basta bakante siya.
Oo.
So, doon pa lang ang ano na, ang exciting na. Si Sigrid, di ba?
Oo.
Uh, who we work with. So, ayun, we, we hope na people come and watch kasi parang we feel we're celebrating also yung, yung creative process.
Oo. And this year, parang you have two uh, companies or productions na binuo, yung What If tsaka yung Imagine If.
Ah, yes. Mm, Imagine If.
Ay, What If tuloy.
Yeah, hindi, okay lang, okay lang. Kaya ma- it takes a while para ano.
Oo, oo. Imagine
Um, no, kasi yung Imagine If Entertainment, matagal na yan na iniisip namin na ano itatawag natin sa pag gumagawa tayo ng mga hindi narrative eh na-associate yung idea first.
Mm. Mm.
Hindi naman yung sadya. Parang na-associate lang ng mga tao sa pelikula na.
Mm.
Or at least sa original series na narrative rin.
Oo.
So sabi namin, gawa na kaya tayo pangalan. Ano pangalan natin isa, di ba? Idea Second, di ba? <laughs> Mga ganon.
<laughs>
<laughs> So kung ano-ano mga naisip. Tapos eventually, napunta kami sa yung Imagine If.
Sino nag-coin nun?
Kasi yung I F, dumaan kami sa I F C Entertainment.
Oo. Idea.
Idea First Company, I F C.
Hmm.
May nagsabi sa akin na, parang boring naman. Parang kulang naman sa imagination yun.
Mm.
Idea First ang pangalan yun. Tapos, in-initial mo lang. So sabi ko, ah, yun, sige, imagine. Okay, Imagine If. <laughs> And nag, nag-work. So yun, kaya nag-Imagine If. Tapos yung Idea First Live, of course, yun, simpleng-simple yun kasi it's still an extension of storytelling.
Mm.
Kaya Idea First pa rin ang karga niya.
Ng mga pro mm, mga live event.
Oo, pero live.
Oo, pe
Pero matagal na naming, matagal na kaming kating-kating ibalik sa theater ang Anino.
Plano na.
Nakakatawa kasi akala ng mga tao About Us. Ah, kasi ang dami nagsabi, About Us but
Oh,
Yes, parang parang
not About Us,
yeah.
yes.
Oo, oo, oo nga.
pwede gawing play. Pero before that pa, ang Anino talaga yung gusto namin. I mean, yung About Us baka magawa namin eventually, 'di ba? Kasi hopefully the first of many yun na magagawa namin.
Oo. Maliban sa About Us saka sa Anino, ano pa yung mga title ng IdeaFirst na balak niyo yung gawan ng musical o the ah,
Ah,
Naku!
play o theater, okey.
theater.
I guess 'di naman secret, maiisip naman ng mga tao. Eventually, plano talaga namin ang Die Beautiful.
Yeah.
I mean, even Becky and Badette kung tutuusin, eh.
Mm, mm.
Ang dami na pwede.
Mm, mm.
Ang daming at saka interesting kasi macha-challenge ka na gawin.
Yes.
I mean, yung Manananggal lang, 'di ba?
Mm, mm.
<chuckles> Wa what if magawa yun into a stage play?
Yeah.
Imagine man nagkakaroon ng manananggal sa sa live stage, 'di ba? So, ayun yung yung possibilities dun dun kami na-excite na parang what if nga kaya gawin natin.
Mm. Mm, ah, sa isang episode po ng Showtime kasi parang nabanggit ni Vice na magkakaroon siya ng movie with Direk Jun.
Ah, yes, movie with with Jun.
So, kamusta na po ba yun?
Basta hinahanda. <laughs> Yun ang masasabi ko.
Ha.
Hindi basta ano, I mean, again, ganun lang ang philosophy ko ngayon kasi. Kung dadating yung tamang panahon at saka, you know, everything falls into place at maganda't maganda yung kinakalabasan, 'di go, go tayo, go lang tayo ng go. Ah, basta ang bottom line, we really appreciate it na sinabi ni Vice that he wants to work with Jun because si Jun naman has been very vocal na gusto niya makatrabaho si Vice.
Hmm. Yes.
So, okey yun. At least pareho nila pareho sila excited to work together.
Tama. At saka yung mga tao matagal na na gusto si Vice parang i maka-work kay Direk
Yes, yun with Jun, yes.
Oo.
Jun.
Ako lang parang, sige, pero ako ayokong lagyan ng pressure bilang producer.
Mm.
Parang, sige, take your time, 'wag natin madaliin. 'Pag tama yung material, 'pag nabuo na, 'pag ano. Ang importante is hindi hindi natin lagyan ng parang parameters kasi hab para excited pareho, 'di ba?
Mm.
At saka pareho sila may enough pressure na, si Vice.
Pero si ah, si Vice ba wala namang ano, wala namang kumbaga okey lang maski ano yung i-present sa kanya, wala siyang parang limitation or ano?
No, um, well, of course I can't I can't divulge kasi kung anong stage na, eh. Pero nakailang ilang beses na sila nagkita, na nagkausap.
Hmm.
Meron pa nga outside of the office, nagkataon lang nagkita sila, eh, nagkausap ulit. Yung so yang yang mga yan, eh, yung mga maliliit na usapan na yan, nagka feeling ko nagkakaroon ng chemistry, 'di ba? Kasi nagkakakilala.
Mm, mm.
Nagkakakapaan pa yan sa simula, pero ngayon parang feeling ko, okey, gets na nila yung humor ng isa't isa, gets na nila yung hinahanap ng isa't isa.
Yes.
So, tama yun kaysa yung eto yung script, magkita tayo sa set, 'di ba, magkita tayo sa story con.
Yeah.
Eto yung parang part si Vice ng creative process at si Jun naman gets to find out kung ano yung totoong pagkatao ni Vice na gusto niya ilabas dito sa pelikula na 'to.
They're Um, they're both collaborative.
Oo, eh. Si Jun talaga gano'n.
Mm.
I mean, siyempre flex ko na 'yan kay Jun dahil di naman niya ife-flex. Pero si Jun kasi direktor na halos lahat ng bida niya nananalo ng award.
Mm,
'Di ba? I mean, 'pag binalikan mo, even itong Becky and Badette, 'di ba merong may na ano, eh, na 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 napupuri yung mga artista. At walang yung sinasabi ni Sue na walang inaalalayan.
Mm.
Kasi nahahatak lahat. Kaya he takes his time kasi talaga working with the actors.
Mm. Oo, with with the success of film Met Metro Manila Film Festival last year and fi the fiftieth, ah, anniversary of the festival, paano niyo po ito pinaghahandaan? Since maraming gusto makapasok, eh, it's the golden year.
Alam mo, mahirap man paniwalaan 'to pero ta- pinapaalala ko rin sa sarili ko, ang best way na paghahandaan natin 'to ay hindi paghandaan. I I say that kasi para kasi ang hirap na ma-pressure ka. Ang hirap ring ma-disappoint. Kasi let's face it, it's going to be very competitive.
Mm.
Ang lalaki ng mga pelikula.
Yeah.
So, ang magagawa mo ngayon, gumawa ka ng magandang pelikula. Magandang project, excited ka, kaya may M M F F, kaya wala.
Mm.
Diba? Siyempre, everybody wants to be in the M M F F kasi kita na natin yung laki ng audience. Pero dahil doon, ang daling, ang dali kasing, ah, ang daling ma-pressure to the point na magkakamali ka.
Mm.
Na, ay, kasi ganito ang gusto ng audience last year. Ay, ganito, aaralin mo mabuti lahat. Diba? Eh, nagbabago yung audience. Isang buong taon yung lilipas.
Mm.
I mean, two years ago, horror ang gusto nila, eh, diba?
Yes.
Tapos ngayon, bigla nag-shift na drama.
<chuckles>
Before that, comedy.
Yes, oo.
So, ang hirap mong ikahon ng audience, especially in a one-year period. So, gandahan mo yung gawa mo, be excited about it, be excited about who you can la- collaborate with. Kami as producers, medyo titimplahin namin yung budget, di ba? Na it's something that we can recover, whether outside of the M M F F or within the M M F F.
Mm.
Pero hanggang dun lang ang kaya mo talagang paghandaan. Kasi pag masyado mong inisip, mababaliw ka kaka-predict ng isang bagay na hindi mo makakontrol.
Mm.
So may materials na po kayo na gusto niyo for M M F F?
Oh, well, may materials kami talaga na inisip namin na, oh, maganda to mga M M F F, pwede to mga M M F F, pero lagi sasabi, oh, basta pwedeng hindi. Basta pwede siya na kahit na hindi. Okay ako doon.
Ah, ta tama sa inyo po yung movie nila Janella at Jane 'no? Oh, ano na po is ah.
Mm, How to be a Good Wife. Oo, How to be a Good Wife.
Yeah, yeah, pa ano na po yung ano nun, ah, tawag dito?
Status nun?
Oo.
Nakapag one day filming kami, pero natigil kasi nag-M M F F.
Ah,
Tapos nagkaroon ng L A, bumiyahe, tapos naging busy na.
Hmm.
Pero we, we do plan to resume. Uh, nag-usap na kami ni Roselle ulit, uh, Monteverde.
Hmm.
Kasi it's a co-production between us and Regal. Uh, kung kailan. So hopefully, hopefully in the coming months kasi lahat may ginagawa eh.
Busy si busy din si Janella.
Oo, ang dami na. Si Janella may, may pili-,
may concert pa.
Concert pa may, ah, may promo pa sa ibang bansa.
may concert tapos may pelikula pa lalabas. Oo. So okay lang, okay lang naman yun.
Yeah, pero in ten year in ten years po ng IdeaFirst, what do you think is your greatest achievement?
Well, ayokong sarilinin, 'di ba? Pero I hope na I hope na ano, I hope na our the fact that we survived for ten years, the fact that kahit papaano na-recognize ang IdeaFirst, 'di ba?
Or ah, ah, the company. Oo nga.
I mean, hindi kami Regal, hindi kami Viva, hindi kami Star Cinema, 'di ba?
Mm.
Um, at hindi kami known sa mga malalaking artista na projects.
Mm, nung nagsimula.
Naging nakilala kami sa mga projects na kakaibang kwento. At hope I'm hoping that that helped embolden other producers na gandahan mo yung kwento, maniwala ka na it's worth telling, and everything falls into place. Malaki man ang artista mo, hindi man kilala ang artista mo, basta magaling ang artista mo, can tell the story, you can find success. At somehow naman na nakita namin yon in our successes.
Oo. Hmm.
Yung, I mean, Gameboys, hindi kilala si Elijah at si Kokoy that much noon, pero napalaki namin. Si Paolo, when he did Die Beautiful, di ba nagbibida?
Yes, bumongga din yung career nila.
Oo.
Mm.
So, yun, kung meron ako I am proud of, it's that. Na parang we were able to prove na pwede outside of the traditional system na kinalakhan natin na iniisip natin, ganito dapat, ganito dapat.
Ah.
Pero may ibang way pala.
Oh, naalal ay.
In a way ay sorry. In a way ba parang nakaka-emotional yung pag-reminisce dun sa ten years kasi 'pag nung naggagawa kayo ng program.
Oo.
Hmm.
Oo. Nung ginawa ni Christian, si Christian Palma kasi is our, our editor and he's one of our younger members of the team, no?
Mm, yung pinalabas kanina.
So, nung siya yung nag-edit niyan. Nung unang pinakita sa amin, talaga sabi ko, oh, para siyang moment sa Cinema Paradiso. Naiyak ako sa dulo, nagmontage, nag-flash ang buong buhay ko sa harap ko.
Oo.
Yung parang, oh my God, nagawa natin lahat yan. Yung gano'n. Yes, it's nakaka-emotional kasi parang hindi mo akalain na ganun karami na pala sila.
Mm.
Looking back, ano po yung parang sa ngayon feeling niyo yung parang pinaka nagulat kayo na nagawa niyo na movie?
I guess, ang talagang ano, Die Beautiful will always have a special place in our hearts. Kasi, ang everything was not, uh, pa, everything was pointing towards this is going to be an art house film, maliit na pelikula, ganyan.
Hmm.
And yet, nag-M M F F, and yet, nag-top grosser, yung ganun.
Top grosser, award-winning.
I mean, umabot siya ng wa-, over one hundred million.
Mm.
Yes.
Naging classic.
Noong twen-, noong twenty sixteen na hindi, I mean, it's a, it's a movie about a transgender woman. Di ba? Kahit ngayon nga, hindi mo yun susugalan ng basta-basta eh. At sasabihin, oh, R thirteen.
R thirteen pa ata kayo nun 'no?
So, at alam namin talaga na, ano, I mean, hindi siya pambata or anything like that.
Yes.
Tapos, proud ako doon kasi it's a non-linear story. Hindi talaga siya mainstream.
Yes.
Yes.
Pero, kinagat ng tao.
Ah.
So, yun I guess yung talagang, kaya dito sa lineup na to, hindi mawala Die Beautiful. Sabi ko, kailangan nandiyan ang Die Beautiful.
Yeah.
Tama.
Kasi, even if marami nakapanood, ano siya eh, importante siya sa history natin eh.
Yeah.
Yeah.
Diba? Turning point talaga kasi Die Beautiful. Turn, ng Die Beautiful at twenty sixteen, two years after, ano, Dun na dun namin nakita na parang sa Field of Dreams, if you build it, they will come. Kung gagawin mo pala 'to the way na tama mo ginagawa, may dadating na audience.
Mm. Mm.
Hindi mo kailangang gayahin yung 'di ba, or isipin kung ano yung formula, gano'n. Ang dami naming ang daming na-affirm sa amin ng Die Beautiful. So yun, yun yung pinaka-ano namin.
Con congratulations and happy anniversary.
Thank you, thank you.
Naalala ko pa yung mga unang project ninyo sa T V five pa nun, yung Parang Normal
Oo.
Yes.
Yes, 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 Lola Basyang.
Activity, Lola Basyang, 'di ba?
Mm.
Grabe.
Yun, part ng history namin 'yan. So yun, baka sus baka yung part two is mga series naman, <chuckles> mga series naman.
Oo nga, kasi uso din yung mga series.
'Di pahirapan, eh, pahirapan lang kasi, ah, kasi yung
Mahirap yung ano.
Mas mahal?
series line prod hindi, at saka line produced siya, eh.
Oo.
So, yung paalaman mas mahirap tsaka pa saan mo
Correct.
Yeah, yeah, yeah.
papalabas, ilang episodes ang papalabas mo in the case of Parang Normal, 'di ba? So, hindi kami pumunta dun, masyadong complicated. Although marami kasi yung mga Unconditional, yung mga napunta sa Netflix, Love versus Stars, Born Beautiful,
Ah, yes.
Yeah.
'di ba? Although naging movie rin, pero series talaga yung ano niya. So, marami, maraming gusto namin ipalabas pero hindi
Speaking of series, ah, Gameboy, a ano po ba yung ano nun?
Oo.
Will there be a
Anong susunod na?
<chuckles>
new Gameboy? Kasi maraming nag-aabang.
Nood kayo sa ano, sa pag sa
<laughs>
Ah, may announcement ba?
April fourteen.
<chuckles> May announcement.
April fourteen.
Sana may ma-announce kami, hindi. Hindi, <chuckles> alam mo yung yung la yung third, tawag nila Gameboys three pero sabi ko nga, hindi naman hindi naman tali talaga three kasi tutuusin kasi movie siya.
Ah. Mm.
Oo.
Um, yung storya niyan, yung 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 storyline, buo na sa'min from a long time ago pa. Pero ano ka sure kami na kailangan mag-mature yung
Hmm.
Mm.
characters. So, kaya kami not taking we were taking our time na okey lang 'yan, kailangan nilang tumanda.
Yes.
Pero may ready script na yun, Direk?
Hindi pa full script, pero ready yung story.
Ah.
Buo yung storyline, malalim na yung storyline.
Nasa planning stage na kumbaga.
Oo.
Well, hindi pa namin pini-pre-prod, pero buo yung kwento, buong-buo yung kwento.
Oo. Oo.
This will be the closure.
Hindi ko masabing closure talaga, eh.
Mahirap.
Kasi baka it's the start of another ano, eh, 'di
Yeah.
Yeah, oo, another chapter.
ba? Another chapter. So, parang ano, parang nung lumabas ang Before Sunset,
Yeah.
Yeah.
ten years after Before Sunrise, 'di ba?
Oo.
Hindi nila akalain may Before Midnight pa pala.
<chuckles>
Correct. <chuckles>
<laughs> Yun.
Yeah, we're so excited for the upcoming projects pa ng IdeaFirst, saka yung mga bagong company.
Idea first.
Actually, excited akong matuloy yung mga projects kasi basta ay, ah, ano, challenging yung mga projects, excited ako.
Yeah, and
Parang pang next step talaga siya.
Bongga. Yeah, and we're here para to support you
Yeah, thank you.
Yes.
Maraming salamat.
guys.
Yan ang gusto ko, eh.
Thank you,
Thank you, thank you.
Maraming salamat.
congratulations.